Maganda nga po guys, ito pala naka-order pala ako sa Shopee ng solar guys. Ayan o. 50 watts siya guys, yan yung kanyang panel. Ngayon i-assemble natin guys. Kasi dito sa amin madalas kasi yung brown out. Pag nag-brown out, naku, napakadilim na po ng paligid. Kaya ito guys, umorder ako ng solar para kahit paano may liwanag kahit mag-brown out ang paligid. Tinitest ko pa siya guys kung paano siya i-pwesto sa pag-assemble. Yan na guys. Yan yung kanyang panel, hindi gaanong kalakihan pero okay naman. Yan, try ko pa kung paano yung forma pag kinabit ko na siya. Yan yung panel niya guys. Piniprepare ko muna siya guys bago ko siya ikabit para okay na. Yung panel niya pala guys, yan yung bracket. Plastic na siya, hindi tulad dati na binili namin mga solar eh, ano, bakal, ano pa, bakal. Ngayon plastic na siya guys. Yan pala guys, yan na nakakabit na po yung ano natin, solar. Diyan ko po siya nilagay sa terrace para yun yung panel niya guys. Para maliwanag yung labas namin pag brown out. Yan na siya guys, so legit na.